Okay, tingnan natin. Bago pala ito na account. Yan, hanapin mo lang yung giraffe. Cash giraffe. Tapos, meron kang task dito. Extra reward lang to ha. Click mo lang yung mga yan. Pag click mo kasi to, magda-download ka ng laro. Tapos ito, maglaro ka daw ng kahit anong laro. 10 minutes. So, try natin. So, makakakuha daw tayo ng reward. Next reward is 16 minutes. So, 16 minutes kang maglalaro dito. Ayan. Pindot-pindutin mo lang, guys. Pindot-pindutin nyo lang pala. Nyo. Ayan lang siya. So, punta tayo sa, ito, mag-level up lang. Level up. Mag-train tayo ng tao. Tapos, level up natin. Ay, diba? Ay, may bayad. So, huwag kayong magbabayad ng pera, ha? Kasi ang goal natin dito ay kumita ng free. Ay, huwag. Wala, wala pa, wala. Okay. So, kung saan ka maglalaro ng laban dito. So, bagong account lang kasi ito, kaya hindi pa siya makapatay. Ayan. Hindi ko lang kaya yung account ko sa ayan. Oops. Ayan. So, magpapalakas tayo sa labas. Gagawin natin, gagawa tayo ng mga task dito. Ayan, mag-train tayo ng mga tao. So, 30 minutes daw magantay yan. So, level up lang natin itong mga bahay natin. Mabilis. Chira, chira. Pindot-pindot lang. May 30 minutes naman daw ito. Parang may barikada. Ganyan lang. Tingin tayo ng i-upgrade dyan sa box. So, huwag kang bumili ha. <laughs> Ano mayaman. Tapos, may tunog dyan. Level up. Pwede. Ayan. So, mag-train din tayo ng mga tao dito. 30 minutes. Ayan. So, pagtapos kasi niyan, pag natapos mo na yung 6 minutes kunwari. Yan, escape mo lang siya. Tapos, ay, may 13 minutes pa ako, 3 minutes lang yun. Tapos, ano to, magre-refresh. Ayan. So, dito ka pwedeng mag-cash out. So, meron akong 6,000 dahil hindi pa ako gold member, bronze pa lang. Ang 6,000 ay meron akong 0.6. So, magkano sa peso yung 0.6? Tingnan natin. <laughs> Come on, darling. $0.06. Ay. Dollars to Philippine peso.
So, meron na tayong 35 pesos. So, tignan natin yung isa kong account. Videohan ko lang. Ayan. So, ito yung isa kong account. So, may 75,000 gems na siya. So, pag gold ka, siguro mga halos $15 na yan. Halos $15. So, dito sa rewards, pag gold ka kasi, yung 8,000, pwede kang makakuha ng, ayan, pwede ka na makakuha ng $1, tapos $6. So, $1.6 na yan yung 8,000 rewards. Mamayang gabi ko pa yan i-withdraw. Okay, annyeong!